So ayun, hiking. Tapos may dalang ano, langka, dalawa. Ay, isa't kalahati pala. Ayun yung bahay nila, oh. Lupit, no? Bahay kubo. Hey, what's up? Magandang umaga. For today's vlog is mangunguha kami ng hinog na ano, hinog na langka. Yung tropa kasi namin, bibigyan kami. So pinuntahan namin dito sa ano nila, sa lupa nila. So tara, let's go. So ayun, nandito na kami. Bali, punta kami dun. Medyo masalimuot yung daan. Ayan, medyo masalimuot yung daan. Kasama pala natin si ano, si Eddie Boy. Nandun sa unahan. Kasama natin si Eddie Boy. Kuha tayo ng hinog na langka. Yeah. Yung oras nga pala is 7:41 ng umaga. Magandang umaga sa inyo, guys. So, sabi ni ano, Eddie Boy, nandun na raw yung ano, yung tropa namin. So ayun, nandito na kami. Bali, punta kami dun. Medyo masalimuot yung daan. Ayan, medyo masalimuot yung daan. Kasama pala natin si ano, si Eddie Boy. Nandun sa unahan. Kasama natin si Eddie Boy. Kuha tayo ng hinog na langka. Yeah. Yung oras nga pala is 7:41 ng umaga. Magandang umaga sa inyo, guys. So, sabi ni ano, Eddie Boy, nandun na raw yung ano, yung tropa namin. Uy. Dulas. Ano, tinanggal ko na lang yung tsinelas ko kasi madulas. Madulas yung daanan. Ganito kalupit dito sa probinsya. Yung mga langka, hinihingi lang. Grabe. Kaso nga lang, pangit ang ano, daan. Medyo masalimuot. Ayan, oh. Madulas. Literal na bundok talaga.
Hey. Hey, hey, hey. So ayan, masalimuot nga talaga daan. Akyat. Hi. Akyat. Akyatan. Nga pala, ito nga din pala yung ano, yung pinagkuhanan namin nung nakaraang vlog ko, yung may langka din. So bali dito rin yun. Diyan lang. Oo, bali. Nga pala, pa-support naman sa munting channel ko, vlogger. Tapos pa-follow na rin sa Facebook page ko, Potong Vlogger din. So, salamat sa mga <laughs> susupport. So ayan, bali malapit na kami. Medyo masalimuot yung daan. Medyo malapit na kami. Literal na gubat to, guys. Ayan. Literal na gubat. <laughs> <laughs> So ayan, nandito na siya, yung tropa natin. Ayun siya, oh.
Tropa namin.
Ayan yung tropa namin. Si GR. What's up, GR? Welcome to my vlog. <laughs> May di man la ko, no? So, ayun, bali sasamahan kami dun sa puno ng ano, sa puno ng langka. Ayan sila sa baba. Yee. So, ayun, ito yung isang puno ng langka. Ayun yung bunga sa taas. Pero may isa dun. May isa dun sa kabila. Bali dun kami pupunta. Baka kunin namin yung nandyan na isang ano, isang langka. Pero hindi pa siya hinog. So dito kami sa kabila. May bahay nga pala sila dito. Ngayon lang natin nalapitan ng ganito kalapit yung ano, yung bahay nila. Ayan, oh. Ito yung pinakamaganda sa probinsya, yung mga ganitong ano, may bahay kubo. So, kami ngayon sa may bahay nila. Bundok, ayan, oh. Ayan, oh, putsa. Kaso nga lang, ano na, parang masyado na siyang hinog, ayan, oh. Pak. Pak. Oh, ang daming ano. Pisa siya na pisa.
Kalahati pwede pa, yung kalahati. So, ayan, hinog na hinog na, bali hindi siya nakuha dyan sa puno. Yung kalahati na lang yung na, ano namin, naabutan namin. Ayun na yung kalahati, oh. Nabubulok na yung kalahati. Ih, sayang. Ayan, mayroon pang isa dito. Kaso hindi pa siya hinog. Hindi pa siya hinog, pero mga ilang araw na lang to, may hinog na to. Ayan, oh. Ayun yung isa, malaki. Tapos meron dun sa baba. Kaso ito ata yung kukunin namin kasi ano, malapit na raw to eh. Malapit nang mahinog itong isa. Ano? Malapit na siyang mahinog. So, kukunin namin. Ay, dalawa. Ay, tatlo pala. Mayroon pa dyan sa bandang baba. Tapos, ayun oh. Kung makikita nyo, meron dyan, malaki din. Tapos, may maliit dun sa bandang baba. Tapos, yung nasa top. Ish, ish. So, ayun, hiking. Tapos may dalang ano, langka, dalawa. Ay, isa't kalahati pala. Ayun yung bahay nila, oh. Lupit, no? Bahay kubo. Eee, tapos may mga tanim, may parang tanim dito na ano, yung di ko alam kung anong gulay ito. Parang ano, parang spring onion yan, oh. Tanim nila to, parang spring onion. Ayun. Ito. Ang tawag dito sa amin, panakot. Pero di ko lang alam dun sa mga Tagalog kung anong tawag nito. Parang ano siya eh, spring onion. Tapos may mga tanim silang gabi. Tapos pinya, mga saging, ayan oh. May mga tanim silang mga saging. Wala nga lang bunga. Wala pang bunga. Itong mga maliliit na saging, ito yung ano, yung sobrang tamis pagka namunga. Ayan, bali, kukunin namin yung bunga. Sasaluhin ko kasi baka malaglag yung pinakababa eh. Palutong kasi.
Yada nga usa, yada nga dako. Ay hala, ito na lang ko, ah.
Masasayang la, no? Diri naman na, kuha mga langka.
Anong ano?
Kuha na siya, ilabog ito daw.
Ito, ilabog ito, ha?
Nga di na gad la ilabog. Magpipinurot ka pa. Dinhi ngani.
Malugsong pa kami ng trailer, oh.
<laughs> Sunod. Ada la. Kasundang ba ini?
Yan yung hindi mag-iihap talaga. Promise.
Saluha ngani.
Hindi namin nasalo. Hindi namin nasalo. <laughs> Hindi namin nasalo. Ayan din yung isa, malaki din. Tinatanggalan namin ng dagta, nilagyan namin ng ano, ng mud sa may laki. Ayan, oh. Yung isa. Pero mas malaki yung isa. Ayan. Iuuli. So, ayan. Kain namin. Ano?
Tatahiin namin. Yeah. Oh. Wala kini ba? Wala. <laughs> Damo man didto. Oo.